Abay, ang laking kahihiyan nga ang nangyari dito kay Patrick Beverley matapos na lumabas ang balita about sa kanya. Well, binalita nga ngayong araw na ito si Patrick Beverley will leave the NBA at maglalaro nga daw para nga dito sa Hapoel Tel Aviv sa Israel. And yes, mga idol, you heard that right. Patrick Beverley is leaving the NBA at maglalaro nga overseas. And walang rason na binigay ni Patrick Beverley sa kanyang tweet na ito, mga idol, sa kanyang podcast, "They gave me everything I asked for," at hindi nga daw siya makatanggi. And well, nung una ngang report about dito ay sinabi na ito daw si Pat Bev ay namimili between magsasign nga daw ng minimum sa isang NBA team or maglalaro nga para nga dito sa team na ito overseas. And well, hindi nga yan pinaniwalaan ng maraming NBA fans at kanilang sinabi na for sure nga daw walang nag-o-offer dito kay Patrick Beverley na NBA team at sinabi lang nila yan para nga hindi magmukhang wala ng option itong si Patrick Beverley kung hindi maglaro overseas. Kumbaga, ang pinapalabas nga lang daw ng kampo ni Patrick Beverley nang ibalita nga nila na mamili siya between NBA team at dito sa team sa Israel ay para nga daw may palabas na mas pinili ni Patrick Beverley itong Israel at ang team na kanyang sinain kaysa sa NBA. And yan nga, mga idol, ay hindi kinakagat ng maraming NBA fans. Definitely, wala nga daw nag-o-offer kay Patrick Beverley matapos ng kanyang ang ginawang kalokohan laban niya sa Indiana Pacers. Tandaan niyo pa ba yan, mga idol? 'Di ba? Nung una nga ay binato niya ng bola ang isang fan na nakikipagtrash talkan sa kanya. And then matapos niyan, mga idol, ay nang troll, nang inis pa, nang disrespect pa itong si Patrick Beverley dito nga sa isang tanyag na babaeng reporter ng ESPN. At ito nga, mga idol, ang nag-cause sa NBA teams na hindi na piliin si Patrick Beverley. Nakita nga nila na may hindi magandang ugali, mga idol, kapag natatalo. At ito, mga idol, napili nga ng 30 NBA teams na wag na ngang pansinin itong si Patrick Beverley ngayong free agency, kaya nga't napilitan tuloy siya na mag-sign nga sa ibang bansa maglaro overseas. At ang mas nakakahiya pa nga dito, mga idol, dahil alam nyo ba, 5 years ago noong taong 2019, neto si Patrick Beverley ay naging kakampi niya itong si Kawhi Leonard, pati na rin si Paul George, ay tinrash talk nga neto ni Patrick Beverley si Stephen Curry at sinabi niya, "The next 5 years are mine." And well, kanyang kinlaim na ang susunod na 5 taon ay magiging sa kanya nga daw. Inaangasan niya nga niya si Stephen Curry sa kanyang naging pahayag. Pero mga idol, 5 years later, he is out of the NBA. So, napakalaking kahihiyan nga ang naranasan ngayon ni Patrick Beverley at dahil nga yan sa kanyang hindi niya mapigilang bibig. Ngayon, he is out of the NBA. Anyways, mga idol, ano bang opinion nyo dito? Ano bang masasabi nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.